Hello everyone! Kumusta kayong lahat dyan? Ito ang inyong reading. I mean, Leo. Ito ang inyong reading. Kamusta kayong lahat dyan? And hopefully, kayo ay doing good. Kuha tayo ng cards para sa inyong May 2025 reading para malaman natin kung ano ang mensahe or messages, advice ng universe para sa inyo. Umpisahan natin sa inyong general forecast. And then, kukuha tayo ng advice cards. Alright? Bunot muna tayo ng cards. And then, let's see kung ano yung messages ng universe for you. Okay. Alright. Leo, you have the Ten of Swords and you have the Wheel of Fortune. So this is telling me na meron kayong changes. You are going through different phases in your life. Para kayong nag-evolve into a different person. This could be from a parang lumalayo na kayo sa dating belief, or maybe meron kayong challenges na pinagdadaanan na ngayon nyo palang natututunan kung paano kayo lalayo doon sa mga situation na yon or sa mga paniniwala na meron kayo. But itong pagbabago na ito ay may kinalaman sa sarili ninyo. Kung ano yung tingin ninyo sa sarili ninyo, how you act on situations. Meron kayong mga paniniwala, meron kayong mga practices na luma na you may be changing. Or maybe kayo, meron kayong evolution pagdating sa maturity, emotional maturity, pwedeng intellectual, but there is a change in you. Kasabay nun, Leo, you have the Wheel of Fortune. Ang daming pagbabago, ang daming changes na nangyayari sa inyo. You may be unlocking new situations. May mga dumadating na bagong tao, may dumadating na bagong challenges. Magkakaiba to, Leo, pero kasabay nung evolution mo, meron ding bagong dumarating sa inyo. Iba-iba to, iba-iba to. Bawat tao, kanya-kanya yung nagiging situation. Pero ang dami nangyayari sa inyo, and that is very, sa dalawang cards pa lang, yun yung pinapakita. You have the Fool in reverse in your May 2025. This is telling me na Hindi kayo baguhan, hindi kayo beginners sa mga pinagdadaanan ninyo. Pero yun lang, medyo tough yung situation na pinagdadaanan ninyo. Kahit na sabihin mong sanay ka, kahit na sabihin mong meron kang kaalamanan, or meron kang kaalaman, or meron kang strategy, medyo challenging yung dating nito sa'yo. You have the Queen of Pentacles in the past. Meron ka sigurong isang inspiration or isang teacher na you used to have. Pwedeng tinutulungan ka nito dati pero ngayon mag-isa ka, or maaari na ito ay nakakapagbigay sa'yo ng suporta noon. Ngayon, kailangan mong matuto. Okay? You have the Four of Cups. Leo, minsan may mga taong gustong magbigay sa'yo ng tulong, may mga taong may gusto ng offer ng something na tingin nila makakatulong sa'yo. Pero for some reason, hindi kayo ganun ka-free, hindi kayo ganun ka-saya na tanggapin yung tulong nila. Siguro sinusubukan mong gawin ng sarili mo, sinusubukan mo na makatayo without the tulong ng ibang tao. You also have the World in reverse. Marami kang challenges na babaliktarin, or what, ang ibig kong sabihin dito is kung binigyan ka nila ng challenges, masasagot mo to ng napakaayos, mabibigyan mo ng solusyon yung mga problema, mabibigyan mo ng justice yung pinaparating sa'yo na mga situation. Kasi ang daming binibigay sa'yo sa May eh. Pero nakikita ko dito, ang laki ng opportunity na mabago mo ang lahat. Na magkaroon ka, na mabaliktad mo yung situation. Kung puro problema ang nangyayari, magagawa mo ng solutions yung mga issues mo. Alright? You have the Ace of Pentacles here. And you have the Four of Pentacles in reverse. Yung ibang tao around you, yun nga eh, nakikita ko na may mga gustong tumulong sa'yo and may mga pathway ito para mas lumago, mas maganda yung magiging kalalabasan. Meron dyan sa mga gustong tumulong sa'yo, meron dyan sa mga nag-o-offer sa'yo ng resources, ay ay magkakaroon ka ng idea kung paano ka makakarating sa gusto mong mapuntahan. Kasi yung tulong na ibinibigay nila sa'yo, siya yung parang magbibigay ng, what do you call that? Alam mo yung parang ano, siya yung susi na paandarin ka. Ikaw yung kotse, paandarin ka niya. And then, tuloy-tuloy na makakapunta ka na ng, makakarating ka na ng malayo. Leo, yun yung nakikita ko dito. Ang advice, well, hindi pa pala ako advice. Ikaw naman, Leo, ay hindi ka din nanggagaling sa emotion or mindset ng pagkakuripot, hindi ka nanggagaling sa negative na pag-iisip, no? Kumbaga kung may ibibigay ka, ibibigay mo din naman. Ang problema lang sa'yo, Leo, is that minsan nararamdaman mo na kulang na kulang ang resources mo, kulang yung kaalaman mo. Minsan pakiramdam mo dahil sa daming challenges, parang minamaliit mo yung sarili mo. Ang dating dito ay parang always not enough. Yun yung dating. Yun yung feeling nito. So ang advice sa'yo is iwanan mo yung feeling na kawawa ka, mahirap ka, hindi ka magaling, hindi ka masyadong matalino. Ito yung mga bagay na nagbibigay sa'yo ng lalong pabigat. Tanggalin mo yung pakiramdam na hindi ka enough. Yun yung sinasabi dito ng advice card mo. Kasi ito yung nagiging balakid, ito yung nagiging struggle mo para magkaroon ng karangyaan, para magkaroon ng kayamanan. Ito yung pinapakita dito. So, huwag kang mapagod kung pakiramdam mo minsan, eh, napakadami mo ng inaatupag, napakarami mo ng nakikita ko naman dito na ang dami mong ginagawa, Leo. Ano? So, baka minsan talagang naiisip mong hindi ka na ganun kasaya, parang hindi nadi-discourage ka na kaagad. Lakasan mo lang yung loob mo kasi lalong-lalo na kung pagdating doon sa huwag mong i-feel na masyado kang kinakawawa ng panahon because ang ginagawa ng universe para sa'yo ay dinadala ka niya sa mga situation na makakatulong sa'yo. Binibigyan ka niya ng mga mahihirap na challenges o mahihirap na gagawin para ikaw ay matuto, para ikaw ay magkaroon ng ascension. So, kuha tayo ng advice card. Tignan natin ano ba yung mga gustong sabihin sa'yo ng universe. Ang dami kasing nangyayari sa'yo, Leo. So, huwag kang mapapagod, huwag kang mawawalan ng pag-asa kasi Kasi yung potential mo na maging maayos ay andito. Nakikita naman siya rito. Kuha tayo ng advice card mo. Okay. Advice card mo. Ang first advice card mo is be supportive. Make genuine effort to show you care. So kung merong tao sa paligid mo na alam mo yun, importante para sa'yo, binibigyan mo ng oras, binibigyan mo ng value sa buhay mo, ipakita mo sa kanila, ipakita mo yon kung sa paraan na alam mo, ipakita mo na ikaw ay nagbibigay ng oras sa kanila, importante sila para sa'yo. Bigyan mo yon, ipakita mo sa kanila kasi baka hindi nila napapansin yon or baka masyado kang nabibisi. Next advice card is rest and relaxation is essential. We all have a fundamental need to take a break. Ayun na nga, Leo. Napakarami mong ginagawa. Ang dami kasing kailangan gawin eh. Yun yung pakiramdam. Pero pinapaalala sa'yo ng universe na kailangan mong magkaroon ng rest. Kailangan mong bigyan ng priority yung sarili mo para hindi ka na-overwhelm. Next advice card is service. I feel good when I can help others. So minsan kung pakiramdam mo wala kang kwenta, alam mo minsan minamaliit na natin yung sarili natin. Pero yung para sa'yo, nagbibigay sa'yo ng inspiration, nagbibigay sa'yo ng lakas ng loob pag nakikita mong nakakatulong ka sa ibang tao. Minsan kasi yung ginagawa mo para sa sarili mo, hindi mo masyadong na-appreciate. Pero kung nakikita mo sa ibang tao na kaya, na yung ginagawa mo ay napakalaki ng nagagawa para sa iba, then dun mo ma-realize yung effect ng ginagawa mo for yourself. Next advice card is blame. I accept responsibility for my well-being. Lahat ng ginagawa mo, ikaw yung may responsibility nun. Lahat ng ginagawa mo for yourself is for your own. So kung masyado kang nagpupuyat, masyado mong pinupush yung sarili mo, then ikaw yung may responsibility nun. Yun yung sinasabi sa'yo ng universe. Next advice card is empowerment. Huwag kang matakot na maniwala at manindigan sa sarili mo kung ano yung experience mo, ano ba yung mga alam mong magwo-work, alam mo yung mga bagay na Na confident ka na pwedeng mangyari or yung expertise mo. I-empower mo yung sarili mo na alam mo sa sarili mo na kaya mong gawin yung mga bagay na yon. Minsan sa dami ng mga nangyayari sa failure, ganyan, nakakabawas ng confidence. So, ibigay mo sa sarili mo yung pagiging empowered, bigay mo sa sarili mo yung chance na mapatunayan mo sa sarili mo. Actually, hindi mo naman kailangan patunayan kasi sinasabi naman dito na you can eh. Alright? Next advice card is acceptance of love. May mga tao around you na probably pinapakita nila how they care, that they care for you. You need to accept it. Maaari kasi talagang kailangan mo yung energy na yon or baka nakakalimutan mong kung paano i-appreciate yung love na binibigay ng iba. Next, ang self-care mo is connect with your womb. Hindi ibig sabihin sa babae lang, hindi pwede, hindi ibig sabihin na hindi to mag-a-apply sa mga lalaki, pero honor with kung saan, honor those kung saan ka nanggaling, honor those kung nasaan yung pinanggalingan mo. So it's potentially, syempre yung magulang mo, yung parent mo, yung mom mo, bigyan mo ng sapat na kahalagahan yung kung saan ka nanggaling. And baka doon mo mas ma-appreciate kung nasaan ka ngayon, kung ano, gaano nakalayo yung narating mo. Next advice card mo is sweet treat. So baka magiging masaya ka pagka nakakain ka ng matamis. Try mo lang. Kahit hindi naman kailangan mamahalin, pwedeng kung anong chocolate lang yan, pwedeng kung anong candy lang yan, pwedeng cake din yan, di ba? Next advice card mo is ask for help from others. Huwag kang matakot na humingi ng tulong sa ibang tao kasi may mga tao naman talagang gustong tumulong sa'yo. Kung pakiramdam mo minsan eh wala yung may kakulangan or talagang kailangan mo ng external na support, just ask help from others. Next advice card is you are ready. Lahat naman ng kakayahan mo, lahat ng andito para sa'yo, including yung mga pwedeng tumulong sa'yo, ay andyan. Kaya handa ka. So, huwag kang matakot na i-pursue yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo. I-continue mo lang yan. Okay? Next advice card mo, divine timing, being enough. Sige, umpisahan natin. First, ang next advice card mo is divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we are prepared, nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord.
So lahat naman na nangyayari sa'yo ay nasa time ng Diyos at binibigay niya to sa'yo kung kailan mo kailangan. So i-trust mo si universe, i-trust mo si God na lahat naman ay may perfect na timing para sa'yo. And wag mong i-doubt yun. Being enough. The innermost heart says you are enough. Nowhere to go, nothing to get, nothing to change. We need to grow more deserving. Yes, you are love. So, kailangan mong tandaan, Leo, ito yung sinasabi sa'yo ng universe. Kailangan mong tandaan sa sarili mo that you are enough. Hindi mo kailangan pumunta ka sa kahit saan, hindi mo kailangan na baguhin ang anything, but you are enough. Deserve mong mahalin, deserve mong magkaroon ng blessing. Okay? Next advice card is Dolphin. Cosmic Consciousness, Breath, Sacred Geometry. Yung mga ideas minsan na dumadating sa'yo or minsan yung mga dumadating sa'yo na opportunity, minsan may kinalaman sa out of this world, <laughs> out of this earth. May kinalaman ito sa higher, dito, higher realm or higher consciousness. Hindi ko sure kung ano yung tamang term, no? Pero may mga nag-guide sa'yo and sundin mo yon. Kung minsan meron kang mga ideas na hindi mo maintindihan kung saan nanggaling. Pero malamang sa malamang, ito ay mga guides mo. Next is Dragonfly. Transformation, magic, and illusion. You are really undergoing a transformation. Ang daming pwedeng mangyari sa'yo. May mga changes na ma-realize mo na napakalayo ng tinalon ng dating ikaw sa magiging ikaw. Parang it's almost like kung anong gusto mong maging, pwede kang maging ganon. So, continue mo lang kung ano yung transformation na nangyayari sa'yo. Okay? So, next advice card mo is blue, communication and inner truth. Huwag kang matakot na i-express yung sarili mo, kung ano yung nararamdaman mo, ano yung naiisip mo. Huwag mong ililimit yung kakayahan mo na sabihin kung ano yung totoo, sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Kailangan na kailangan mo yon dahil baka minsan yung mga naiisip mong sabihin, yun na pala yung magiging paraan para magpakatulong para sa'yo. Next advice card is release jealousy. Jealousy is an affirmation that you don't have something and the universe manifests exactly as you affirm. Let other people's successes inspire rather than frustrate you. If they can have it, so can you.
Madaming tao, Leo, na minsan dahil sa hirap ng buhay, dahil sa challenges na meron ng tao, pag nakikita nilang umaangat yung iba, hindi nila mapigilan na mainggit or parang magkaroon ng konting pagkadismaya sa sarili or pagkainis dun sa mga taong nagkakaroon ng magandang buhay. Pero instead, maging inspiration na lang dapat yun para sa'yo. And maisip mo na kung nagawa nila, na bless sila, ikaw din. Next advice card is Words of Abundance. You have the ability to instantly manifest abundance by choosing powerfully positive words. Always describe your own and the world's economic situation in loving and optimistic terms. And that is what you attract for yourself and others. So lagi mong iisipin na may darating na swerte, may darating na trabaho. Actually, tanggalin natin yung word na swerte. May darating na blessing. May darating na magandang mangyayari. May trabahong ibibigay ang Diyos. Lahat ng nakikita mo, i-bless mo with love. Isipin mo na kung may magandang nangyari sa kanila, ay, ang swerte naman niya, ang blessed niya. And yun, laging ganun lang, ganun lang, ganun. At lagi kang magpapasalamat din sa mga nangyayaring maganda sa'yo. Kahit gaano siya kaliit, kailangan napakaganda ng mga words na pinipili mo at iniisip mo. Alright, Leo, yan ang reading ninyo and I hope to see you in the next reading.